Ito ang klase ng balita na ayaw na ayaw marinig ng mga DDS. <laughs> Ano na kayang nangyari doon sa kuno ay panawagan, suporta na itong si Donald Trump kay Digong na kuno nga ay ilalabas niya at tutulungan niya si Digong para makalabas ng ICC detention facility at mawala or ma-clear ang kaso niya. Ano nangyari na po doon? <laughs> Kasi habang kayo ay abala para gumawa ng mga ganong klaseng balita para kahit papano gumanda ang pakiramdam ng mga DDS nga naman, kaya ginagawa yan ng mga DDS na nasa social media yung mga ganyang klaseng balita. Habang kayo ay abala dyan, eto, stronger US-Philippine relations. Pagkakaibigan ng US at Pilipinas, mas lalong tumatag. Akala ko ba galit etong si Trump kay PBBM? Akala ko ba mas close na magkaibigan si Digong at si Donald Trump? Bakit wala pa rin ginagawa etong si Donald Trump para kahit papano ay matulungan si Digong dyan sa kanyang kinahaharap na kaso sa ICC? Ito daw ay isang malinaw na indikasyon ng patuloy na malakas na ugnayan at pagtutulungan nina Marcos, President Marcos Jr. at US President Donald Trump. Ito ang ayaw na ayaw marinig ng mga diehard. Masakit na masakit ito sa kanilang tenga na naglalayong itaguyod ang isang mas mapayapa. Ayaw din ng kapayapaan siyempre ng mga DDS, alam niyo yan, kaguluhan ang gusto ng mga yan, at mas maunlad na rehiyon sa Asia. Lalong ayaw nilang umunlad ang Pilipinas. <laughs>